Welcome to RanzChannel mga kapatak at magandang magandang araw po sa inyo at muli nagbabalik ang inyong kapatak din.
Keke.
<laughs> O, diba? So ngayon mga kapatak, matagal-tagal tayo ulit bago nakapag-upload. So ngayon bibigyan namin kayo ng isang masarap na content. So ngayon mag-iihaw tayo ng manok, maglilitsyon tayo mga kapatak. At ngayon ay papunta muna kami sa bayan para mamili. Si Dini iwanan natin, ano? Dito ka muna, iwanan ka namin ni Mama.
Saan kayo?
Pupunta na kami bayan, bibili lang kami ng manok para may panglitsyon tayo mamaya. Ano? Sige daw, so yung napakabait naman ni Dane mga kapatak. So papunta na kaming bayan mga kapatak at samahan nyo kami sa masarap na content na to. Pero bago natin simulan ang vlog na to, pasok muna yung intro.
Pasok!
So yun na nga mga kapatak, we're finally done. Finally done. Nandito na po kami sa bahay at kami ay bumili na ng manok. Yan.
Pog!
Ostrich pala.
Pog! So, pog!
Dalawa lang to dahil wala ng budget ang mga meses.
Tapog!
Dalawa lang yan. Tapos ang gagawin po natin ay ihuho natin dahil matubig.
Saan daw yung sisig mo?
Yan. Pagkatapos ay
Ala,
toyo.
Sabi ko sa akin, abitong, biga. Abitong, abitong, natin manok yung
Lagyan natin ng loob para maalat.
Liam, anong sabi mo?
Hi, kapatak.
So mga kapatak, mamaya pa tayo mga alas 6 makakakain.
Oh, ako. Ano ako to?
Paminta. Ang sarap ng toyo.
Sino yun? Laban! Laban! Mamaya laban tayo, Baba, ha? Uy, yung patapong bato.
Nakalimutan niyo kamatis.
Mamaya lalo kami.
Nilalagyan pala ito ng kamatis, mahal. Hindi ko alam.
Hindi ko din alam.
Yan yun na. Yan, lamasin ng malamas na lamas. Tapos,
Oo, hindi ka pwede.
Ngayon mga kapatak at tuturo ko na daw ni Mahal ang manok. Mahal, pakita mo nga.
huh! Hirap maglitsyon naman ako. Bumili ka ng andoks.
Ilan yan?
Bongbong girl.
Ano?
Bongbong girl. Tama, dami ko ngayon.
Siguro mo, dapat ganito lang. Yan. Ganyan-ganyan lang.
Eh, <laughs> namatay na ba siya? <laughs> Hindi pa natatanukan.
Tamo.
5 minutes later.
Anong balita dyan, Mal?
Wala, si Torne pala ka.
Din eh. <laughs> Uy, napasok sa liga.
Ay, hindi naman eh. Ano din yan?
May goiter na to mamaya.
Oo.
Saan?
Matanong ako sa'yo.
Oh.
Puputulan na konti.
Meron pala akong balita sa'yo. Mami, meron pala akong balita sa'yo.
Ano?
Nakita ko skibidi toilet.
Ano nakita mo?
Nakita daw niya.
Skibidi toilet.
Anong ginagawa?
Habol ako, skibidi toilet.
So habang ginagawa nila yun mga kapatak, magpapabaga na tayo. Ito yung ating uling. Tara din eh.
Hello, kapatak!
Hawakan mo.
Hello, kapatak!
Hawakan mo.
Hello, hello, kapatak! Hello, kapatak! Kamusta po? Kamusta sa inyo, mga kapatak? Subscribe na! Kung bago ka pa lang sa channel ng Ninong Raffy, mag-subscribe ka na!
So ngayon mga kapatak ay eto. Papabaga tayo.
Papabaga. Para sa'yo! Magpapatahimik ka? Christian! Hello, mga kapatak!
So yan mga kapatak.
Hello, kapatak!
Magpapabaga tayo.
Papabaga?
Hintay mo na. Huwag kayo malilikot din mo ganyan.
Hello, kapatak! Papabaga.
Uy, pakiwag.
Tapos niya, mag-iihaw kami kapatak ngayon ng inihaw na manok. Hello. So, kapatak, boy na kayo papa ko. Mag-iihaw na adobong manok! Lobo na kayo! Isang manok! Puwitong manok! Aba!
So yun, nagpapabaga na tayo mga kapatak ng ating
Atin manok.
ano?
Manok. Manok.
Eh.
Adobong manok! Adobong manok.
Ano lutuin?
Adobong manok! Adobong ganggang. Hello? Adobong manok.
Ito na nga. Diyan na nga mga kapatak ang ating pang-finale.
Sabi sabi.
Ang ating pang... Gayanin mo kaya ako, mahal. <laughs> Ang sexy naman ng manok. Tingnan mo. Nakaano pa eh.
Siguro mga ano to. Tapos to mga 9 gabi.
<laughs> So, kasama na po ang tanghalian natin. Umagahan, tanghalian at gabihan.
So yan mga kapatak, medyo mapula-pula na.
Mapula-pula na din.
Mapula-pula na din na nag-iikot. So yan, mapapansin nyo mga kapatak, bakit kami naglechon. No? Ano lang, wala lang. Trip lang namin. Hindi, ano din, parang celebration na din mga kapatak kasi nasa 700 subscribers na tayo at yun ay dahil sa inyo mga kapatak. Maraming maraming salamat kasi kahit on and off kami sa pagbablog ay may nanonood pa rin at may mga nakasuporta pa rin.
Paano daw kaya kapag halimbawa ay nag-million ang ating vlog, ano daw kayang kakainin natin?
Kaya nga, ano?
Alam ko na. Kainin natin ang isa't isa.
<laughs> Sorry, sorry. Diba? So yan nga mga kapatak, at samahan nyo kami mamaya sa boodle fight namin.
Sabi ko, wag, ako'y nanalo.
Ayan. Ayan, kung kilala nyo siya mga kapatak, siya yung ano, gumaganap dun sa yung mga nagbablog, yung mga batang nasa gubat na ano, yung kumakain ng buhay na manok. Ito siya.
Ano nga, kaya ba itong lechonin ko?
<laughs> So yun mga kapatak, antay lang tayo maya-mayang konti at maluluto na yan.
Panalo.
Ilang oras to? Ilang oras na tayo dito?
Sa, siguro mga isang oras na mahigit.
One.
Siguro mga 3 oras pa mga kapatak.
Oo, uwi na.
Tapos maya-maya, mag-ano na tayo. May pawis ka liya.
Kakain na, mga
<laughs> Maya-maya magmumukbang na tayo.
The Father, the Son, the Holy Spirit. Amen.
Ano ba?
Thank you, Lord po.
Thank you po sa pagkain nakahain sa amin for today's video.
Salamat po.
In the name of the Father, the Son, the Holy
The Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. So yun na nga mga kapatak, at ayun na yung niluto natin sa araw na to for celebration din natin sa 700 subscribers. So yun na nga, simulan natin ang mukbang. Tara na, atak!
Atak!
Eh, kain!
Atak. Eh, atak.
Eh, kain!
Atak.
<laughs> Atak!
Atak.
Oo pa kuya.
Yan sa utoy.
Mm.
Ang lutong.
Oh.
Lang tulong.
Aray na.
Ha?
Kain.
Ito naman.
Masarap.
Nagtalo sa mukha.
Masarap ba? Kain no, ari pa oh.
Nagkaroon po kami ng tatlong anak.
Ngayon nadagdag na.
May nadagdag po sa aming family feud.
Dini.
Sarap.
Hindi.
Dali kain.
Kain! Ubusin niyo yung kanin.
Di ba so kain na kayo mga kapatak? Sabi mo.
Kain na kayo kapatak. Kain na kapatak.
Ang linamnam.
Kamusta po?
Kamusta mo yung mga nanonood sa tabi-tabi? Halo-halo na.
Dampot, dampot. Ito po si Marcos at saka si Liam.
Tapos yung langaw po ay kasama namin.
Janila po. Ah! Nalapi ka ba kay Janila?
Kain!
Kain!
May ipatong mo.
Ay,
Oo, sorry.
Mahal. Mahal, patong mo din eh.
Gutom na gutom.
Itong vlog namin na to ay para sa inyo mga kapatak. Ito ay pasasalamat namin sa aming natanggap na 700 subscribers. Maraming maraming salamat po sa patuloy na sumusuporta sa amin at sa walang sawang nanonood ng aming mga video. Alam kong malayo pa pero alam ko nakalayo na tayo. Kaya tuloy-tuloy lang, road to 800 subscribers na tayo mga kapatak. Naway samahan nyo pa kami hanggang maging 1,000 subscribers, 100,000 subscribers at maging 1 million subscribers na tayo mga kapatak. At syempre sama-sama tayo hanggang dulo mga kapatak. Maraming maraming salamat sa inyong lahat.
Balik ka dito. Go, go, go.
Pare, abid eh.
Ano ko?
Ano?
Uy!
Kain, kain.
Oh.
Sino kanina
Naangot eh.
Kain na kain eh.
Sino nag-iikot kanina ng manok nung ako'y dumating?
Oh.
Kaya hindi naman ikaw eh.